Good morning, ay good afternoon pala. Maglilipat ako ng supply ko sa lagayan para hindi ako hala kuha na kuha sa sako pag nagsaing ako. Ano yun? Ki. Ki. Gulat ikaw? Hmm? Gugulat si Aki. Ay, so sorry. Aray ko. Ang bigat. Ano na yan? Good for 15 days na namin yan. Isang ano, isang ganito. Isang ganito, good for 15 days na namin. Ay, alaga ko makulit. Oh. Ayan, naka-electric fan pa siya. Ayan. Ilalagay ko dun sa ilalim ng lababo. Sa ilalim ng saingan namin, lalagay ko muna dun. Aray ko, bigat.
Pabili!
Ano yon?
Pabili!
Ano? Dali lang, be.
Coke mismo, pati loaded, kulay yellow.
Ah?
Coke mismo, pati yellow loaded.
Saka? Aray ko.
Loaded yellow.
Ang bigat. Bigat ng binuhat kong bigas.
Magkano lahat?
Alin?
Loaded, but kulay yellow.
Tapos?
Alin? Tsaka aling loaded?
Kulay yellow.
Ito? Ha? Maliit?
Maliit daw! Ate Pambot! Maliit. Maliit. Eto? Ate Bot, eto?
Hindi, hanggang ngayon, tubig namin tanghali na, wala pa rin. Hindi pa rin kumukuha. Magliligpit ako. Grabe, ang dami kong ligpitin. Oh. Yan. Karami kong ligpitin. Tapos walang kapaguran, walang katapusan na trabaho yata sa loob ng bahay, no? Ay, nako. Namo, may asukal ako. Masarap to. Ano? Yung, ay, nababasa ba? Hindi, paano ba ito mabasa? Ayan. Ano? Mascobado. Masarap tong asukal na tong mascobado eh. Ayan. Galing siya ng Bacolod. Ayan. Init. Init ulan, init ulan. Kaya marami nagkakasakit. Kaya maglilinis muna ako. Liligpitin ko muna yung aking bigas. Aray ko. Ang bigat. Okay mga palalabs. Hanggang dyan lang muna kasi marami pa akong butingtingin na naman. Thank you, thank you very much. God bless everyone. Love you all.